Ikinasa ng Bangsamoro Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang Oplan Byaheng Ayos Eid'l Adha 2025. Ito'y upang masiguro ang ligtas at maayos na pagbiyahe sa panahon ng pagdiriwang. Sa ilalim ng pamumuno ni MOTC Minister Attorney Pay Salintago, taunang isinasagawa ang Oplan Byaheng Ayos Eid'l Adha 2025. Ito'y isang espesyal na operasyon na layuning tiyakin ang kaligtasan, kaayusan at kaginhawaan ng mga pasaherong bumibiyahe sa panahon ng Eid'l Adha. Nagsimula ang operasyon ilang araw bago ang opisyal na pagdiriwang ng Eid'l Adha, na isa sa pinakamahalagang pista ng mga Muslim, kung saan libo-libong mananampalataya ang inaasahang uuwi sa kanilang mga probinsya. Isa sa mga pangunahing layunin ng Oplan Byaheng Ayos ay matiyak na ligtas, roadworthy, at rehistrado ang mga sasakyang pampubliko na bumibiyahe sa mga lansangan sa rehiyon. Kasama rin sa mga aktibidad ang pagpapaalala sa mga driver at operator hinggil sa tamang pamasahe, maayos na pakikitungo sa mga pasahero at pagtalima sa mga patakaran sa kalsada.